Yan guys, what's up? Nakahila na kami ni Castor. Ayan, nakisakil tayo dun sa Tiga Mairok. Nagki-clearing dito sa amin sa isang pirasong scaffold. Ayan. 22 lang yung karga ni Castor dahil wala pa tayong kakargahin. Kakadating lang ng mga operator. 5 power saw ang naagana. Hey! Baka makakadalawang piraso tayo maghapon. Hey! Ilang araw si Castor pahinga kaya takbo ng takbo. Nakakainis. Ayun. Yun guys, napadali sa salusin. Apat na lusalos bago makapagsabit. Yan, patatlong hakot na namin ni Castor. 26 ngayon. Isang 22, 28 at 26. 76. Mamaya na ulit, kakain na muna. Naubos ang lakas ko dun sa paglulusalos na yun. May sa walang trabaho mga idol. Parang paramdam ko hindi kaya ang 200 piraso maghapon kahit malapit. Ano guys? Thank you sa lahat.